Bagong patabas na naman. Ayan. Good morning. Happy Sunday. Ingat sa mga pauwi galing simbahan at sa mga magsisimba pa lang. Ayan. Balak ko magsimba mamaya para magpasalamat na may work na tayo ulit. Ayan. Kamusta kayo? Kailangan lagi tayo magpasalamat. Diba? Kahit sabihin mong gipit tayo sa buhay, kailangan natin maging strong. Kahit sabihin mong problemado tayo sa buhay, kailangan natin magpakatatag. Yun lang ang kailangan natin gawin. Oh, paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Ingat lagi. Bukas busy na ulit. Rest day kasi ng two days. Oh, paano ba yan? Hanggang dito na lang muna.